Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So dahil kahapon bumili kami ng longganisa para nga almusal ng mga bata at pati baon na rin. Kaya ayan, lulutuin na rin natin ngayong umaga.
She, kuan na, She.
Habang nakasalang yung ating longganisa, syempre magsaing na rin tayo para mga makabaon si Ate Drombino. So mga tamad lang talaga yung aking mga anak talaga gumising sa umaga at magluto ng ulam, tapos magluto at magsaing. Kaya minsan ako na lang talaga gumagalaw kasi nga minsan ayaw talaga nilang magluto, no? Kaya ayan, minsan pinapagalitan ng papa nila kasi umaalis lang dito sa bahay namin na walang kain, walang ano, walang baon. Kaya ayan, ako na lang talaga dahil sinipag ako ngayon. Kaya ayan, nagsaing na ako ng maaga, tapos nagluto na rin ng mababaon at maaalmusal nila.
So ayan, at dahil kumukulo na yung ating longganisa, syempre puputol-putulin na natin guys at tusukin na rin natin yan. Kaso lang nung pagtusok-tusok ko niyan ay tumatalsik pala yung tubig, kaya ayan, hindi ko na siya tinusok-tusok, no. Hinayaan ko na lang siya hanggang maggisa-gisa niya sa kanyang sariling mantika ba. Ayan, 4 na piraso pala ito. Inutang ko lang <laughs> to doon sa aking iniiwanan ng lumpia wrapper. Sabi ko is bukas na lang. So ayan na siya guys. So ay, antayin lang natin na mawala yung tubig, tapos gisa-gisahin na lang natin yan. Tapos tusok-tusukin ko yung iba dyan. <laughs> Yung kaya nga nakapagpalit ako ng damit kanina dahil nga natalsikan yung damit ko kanina at buti na lang talaga sa damit lang. At nakakapasok kaya yung ano yan, yung tubig na <laughs> mainit na galing dyan sa longganisa na yan. Kaya hindi ko na siya tinusok-tusok, no. Ayan, at nawala na yung tubig, kaya gisa-gisahin na lang natin siya hanggang sa maluto na siya. Mabilis lang naman itong anuhin, lutuin yung longganisa, no. Kaya ito yung naisipan ko na bilhin. Tapos nung nakita ni Ate Dromby na mayroong ulam, nagbaon siya, no. Tapos kumain siya guys. To, kulang lang talaga yung mga bata dito sa bahay ng mga training talaga, no. Ay bahala yan sila, sila yung mamomroblema pag magsialisa na yan sila dito sa bahay na hindi sila marunong magluto at mag-asikaso sa kanilang mga sarili. Kasi pag napapansin ko talaga may mga ulam nga na bagong luto tapos yung kanin ay kumakain talaga yan sila. Perkit lang ano, yung wala bang talagang sinaing, walang <laughs> nilutong ulam, hindi yan talaga sila nagbabaon. No? Tingnan mo si Amshi, nag-una-una na siyang kumuha ng bamba, babaon niya, o, di ba? Kulang na lang talaga sa mga batang ito maggising ng umaga, magsaing at magluto ng ulam dahil marami naman kaming naka-frozen product talaga dyan sa aming ref. Ayaw lang talaga nilang magluto kasi nga tinatamad paggising nila sa umaga. Gusto nila maligo na lang tapos pagbihis, ayun, aalis na. O di ba mga prinsesa, mga prinsipe dito sa bahay namin, mga piling-piling, pilingon. So ayan, at dahil papaliguan ko pa yan dyan si Altar, si Papa Udon lang muna yung nagbantay ng tindahan natin dahil hindi naman niya duty at hindi naman yan peraw, kaya siya yung magbantay ng ating tindahan ngayon. At ako naman ay magpapaligo kay Altar. So yun na nga guys, no, nagbihis na nga ako dyan dahil nga yung damit ko kanina ay natalsikan nga ng mantika. Nag-amoy, ano tuloy ako, longganisa ba. Kaya nagbihis talaga ako kasi pagkatapos ko nga dito at maanuhan natin, masikaso natin si Alter, ay maglalaba nga ako at magtutupi na nga yung ating mga tupiin dahil yung aming mga labahin ay marami na naman kaya ayaw ko matambakan. Kaya ngayong araw ay maglalaba ako at magtutupi na rin ng mga damit doon sa likod bahay. Ayan guys, binihisan ko na lang si Alter guys, no, dahil nung sinubuan ko siya ng longganisa, ayaw niyang kumain at nasuka nga siya. Yung pinatikman ko kay Papa Udo yung longganisa na iyan ay maanghang pala, kaya ayun si Alter ayaw niya kumain at Nasusuka siya kaya ayan, binihisan ko na lang siya, no, at binaunan na lang natin ng biscuit sa school para hindi nga siya magutom. At dahil kahapon naiwan yung kanyang brown envelope na nandun yung mga gamit niya, kaya sinabihan ko na yan dyan si Alter guys na hanapin nila ni Ate Amshi niya, no, yung kanyang ano ba, yung kanyang brown envelope na lagayan niya ng mga color paper, bond paper, kung ano-ano pa yung mga gamit niya. Nagmamadali daw kasi siya kahapon kaya yun naiwanan niya doon sa school at buti na lang talaga ay tinago daw ng kaklase niya kaya kaninang pag-uwi niya dito sa bahay ay nakuha niya. Tapos ayan yung sinandok ni Papa Udon para kay Alter, pinakain ko na lang din sa kanya at pinatikim. Nasarap na sarap naman yan si Papa Udon dahil nga medyo maanghang-anghang nga yung ating longganisa na nabili dahil nga is galing yan sa Cebu, no? Kaya ayun. So hanggang dito na lang yung ating video. Thank you for watching. Bye!